Halina't samahan niyo ko tuklasin ang kagandahan at kalsadahan ng Puerto Princesa at kilalanin ang isang personalidad na kilala sa mundo ng motorsiklo. Hindi ko mapigilan mapawaw sa mga kabundukan at karagatan. So ano pa ang hinihintay nyo? Tara na't umangkas sa aking road trip!
In a long lost dream, it's where I'll find you. With the wind blowing through your hair, brings me to my knees. In a long lost dream, it's where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again. Begging please.
Sa unang araw pa lang, dinayo ko na agad ang sikat na grill and bar sa Palawan na kilala sa tawag na Kina Butch. At napag-alaman ko na ito ay pagmamay-ari na itinuturing na legendary rider.
Ako si, uh, si Butch, no? Akala nila nga, ano, yung itsura ko kasi foreigner.
Opo.
Pinanganak ako nineteen fifty-two sa Manila Sanitarium, Pasay. Lumaki ako dito. Dito ako pinanganak. Nanay ko dito lahat eh. So yun, pinanganak ako fifty-two. Lumalaki ako, napahilig ako sa mga uh, trolley.
<laughs> Opo, opo. Yung mga ginagawa-gawa lang po natin na ano.
Hmm. Hindi, yung mga kaibigan ko, may, meron sila. <clears throat> Uh, magaganda. Ako bearing. Mama, bili mo akong moto. Moto. Sa birthday ko. Sabi niya, baka madisgrasya ka. Sabi ko, mama, hindi. Araw-araw. Eh, finally, after uh, malapit na yung birthday ko, one month before, umuwi siya. Mahirap nanay ko. Wala akong tatay. Mahirap sila. Talagang mahirap. Para kami squatter.
Pero,
Pinagtatawanan kami ng ano ni, uh, foreigner.
nga naman po.
Ba't ganun yung ano, tagpi-tagpi. So ako, inisis ko yung motor sa birthday ko. So yun, binili niya yun. Puta pare, nagliwanag ako.
Kaya itong motorsiklo, yung nakatulong, laking tulong.
Ano po talaga. Tumulong po sa inyo po.
Ngayon, umabot ako, seventy-two na ako. Mahal ko pa rin pagmumotor. Doon ako nabuhay eh. Kaya ako tinuturo ko rin sa iba, sa mga ibang riders, yung ingat ba?
Opo, totoo po yan.
Yung huwag tayo mayabang sa karsada. Respect. Respeto sa karsada.
Mas lalo na po sa Manila, wala po dun eh.
Especially pag populated area.
Kaya po.
Eh sa Manila talagang paano, wala, wala ka nang ma- mabalik tayo, Legends Ride.
Grabe po.
Before Legends Ride, yung National Federation of Motorcycle Clubs, na-conceptualize namin yun noong nineteen ninety-three, uh, Koronadal, South Cotabato.
Opo.
Kunti pa lang kami nun. Kukunti pa lang kami nun.
Konti pa lang po.
Oo, yung mga grupo ng ng On Any Sunday, Davao, Thunderbugs, Bacolod, Bacolod, yun lang.
Davao po. Saan po yung Thunderbird? Bacolod, Thunderbird.
Tapos kami sa Luzon, iilan lang kami. Kaya itong Legends Ride, nagawa nila ito four years ago. Kasi sa ibang lugar, gumagawa rin sila ng event nila sa mga probinsya, ibang other provinces, yung mga club doon.
Opo. Marami po.
For example, like Vigan, yung kay Congressman na Ronald Singson, ginawa niya yon.
Hmm, yun nga po. Parang narinig ko po yung Connect Vegan po.
Ang dami na, napopromote niya yung tourism.
Pumupunta po ron.
Tourism ba?
Opo.
So yung motorcycle, motorcycle to, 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 to tourism, di ba? Ang laking bagay. So dumami na. Nakatulong. Malaki tayo.
Dire-diretso na po talaga.
Kaya ito kami naman dito, wala kami mga event noon. Mayroong isa nag-conceptualize yung Ihos. Um, yung, yung Ihos, kaya yung parang anak ba?
Opo.
Mga seminar, seminarista yan eh, na hindi nakatapos.
Ah, <laughs> yun po yung ano.
Naging professional, lumabas, naging professional, man, nakabili ng, nakabili ng mga motor, nagbumotor-motor sila, nag-isip sila, bigyan akong parangal
Hindi na po sila nag-pursue sa ano nila. Opo.
na hindi ko, hindi ko hinihingi yung parangal.
Hindi.
Sabi ko sa kanila, ayoko.
Hmm.
Tatlong beses nila ako kinukumbinsi, tatlong meeting, kinukumbinsi nila ako.
Ayaw niyo po talaga.
Ayoko. Kasi, ang hirap kasi kaso, sila yung maggagawa ng event.
Mag-organize.
Pero siyempre, ikaw na doon, ikaw yung bibigyan. Siyempre, asikasuhin mo rin yung mga yun.
Sa inyo.
Alam mo, nung sinabi niya yung ika-third meeting, Sir, uh, press, ibang grupo yun eh. Kasi ako presidente ng Tamilok eh.
Pagbigyan mo kami. Kasi yun ay tulong mo sa pagmumotorsiklo sa Pilipinas. Marami na.
Marami na po.
Tapos yun ang hiningan para matuto kami at ma-promote natin yung turismo. Yung sinabi niya yung turismo, pumanting yung tenga ko ron.
Para bang ito
Napao ko. Pinagbigyan ko. Nagawa nila. Iilan lang kami rito. Yung, yung club ko, yung Tamilok.
Tamilok po.
At sila lang. At yun, yung Palawan Eagle, the oldest club dito sa Palawan. Sila lang yung guest.
Kung parang ilan-ilan lang talaga.
Tatlo lang.
Nga po.
Tatlo.
Pero habang tumatagal, we found a deeper purpose for the Legend's Ride, which is to promote Puerto Princesa and Palawan as the next moto tourism destination in the Philippines. At makakasiguro naman ho tayo lahat na hindi tayo mapapahiya sa ganda ng tourist destination sa ating probinsya. We riders share a deep passion for love of motorcycles. Akala ho nila yung pagmotor yabang lang. But we riders find peace, excitement, freedom, and relaxation when we ride, and through motorcycle rides, we get to bond.
Ready ka na ba? Ang unang destinasyon natin ay ang poblasyon ng Montible. Kapansin-pansin ang mga malalagong puno na nagtataasan sa ibabaw ng kabundukan at ang kahabaan ng Montible River.
Ganda ng lugar na to. Ganda, sobra.
Tayo naman ay tumungo sa Villa Francesca na malapit sa poblasyon ng Simpocan.
Yan mga kalok, so nandito na tayo sa may first stop. So dito tayo magbe-breakfast muna daw. So syempre, kasama pa rin natin ang team. Yan, Philippine Motorcycle Tourist Tourism. Ah. So yan, medyo lakaran muna.
At silipin na rin natin ang ganda ng karagatan. Palalagpasin pa ba natin yan? At meron tayong mga kasabay na motorcycle club.
Napakabait ng mga staff ng Villa Francesca.
Salamat po! So time check guys, uh, eleven o'clock na. And then ito pa rin kami, kaming anim o pito kasama si Kuya Ice. So yan, Team P M T, let's go! Eh kung matatanong lang nyo rin, eh kung sino yung nasa harapan natin, isa na isa sa mga idolo natin yan pagdating sa travel adventure, si J four. So parehas kaming nandito na sa may hulihan ng pila or nung mismong ride. Eh <laughs> dahil uh, pinakikita namin sa inyo yung ganda ng bawat paligid, di ba? So kanina nagpalipad kami ng drone, napakaganda talaga. Tanaw na tanaw mo sa malayo yung nag, mga nagtataasang puno at kulay berde. Grabe eh. Kung wala na akong masasabi sa lugar na to. Ang maririnig na lang nyo talaga eh sa akin eh maganda. Wow! <laughs>
Ang huling lugar na pinuntahan namin ay ang Taludyong Beach. Dito na rin kami nananghalian at sabay-sabay tumambay at pagmasdan ang ganda ng karagatan.